Alam nyo guys, ah, tinanggal na pala yung Facebook page ng mga sikat na content creator at mga celebrity gaya ni Boy Tapang at ni Shatsna Laparan at ni Mark Fernandez, Mark Anthony Fernandez. So ito daw po yung mga hindi sumunod sa mga binigay na palugit o batas para burahin ang kanilang mga content na may kinalaman sa online gaming. So yun daw po yung mga hindi sumunod. So sa ating pong mga nakikitang mga content creator sa ating Facebook page na nagpo-promote ay napakarami po. So sa ngayon po, kakaunti na lang po, siguro nagbura na po yung iba. So banggitin po natin yung mga napapanood po natin na content creator na nagpo-promote ng sugal. Yung mga nakalipas po ng mga buwan o taon na nakikita natin sa ating Facebook na nag-share ng promote na casino o yung mga sugal. So ito po, lagi po natin nakikita tong si Wamus na nagpo-promote po ng online gaming o sugal sa kanyang Facebook account na Wamus. So hanggang ngayon po, meron pa rin po siyang promotion ng mga sugal sa kanyang main account na Wamus. So andyan pa rin po yung mga video niya at yung mga nasa comment section niya na mga link. So patuloy pa rin po siyang umaatake po sa pagpupromote ng online sugal o casino. So ito naman pong si Bemax T V po, ay dati po nating napanood na may pinromote po siyang uh, online gaming o sugal sa kanyang Facebook account. Uh, tapos bigla na po na hindi natin ito makita. So gumawa po siya ng video at ipinaliwanag niya na sabi niya ay hindi raw niya po pinatulan yung offer sa kanya na mag-promote ng sugal o online casino. At dahil daw po maliit ang offer at ayaw niya itong uh, i-promote. Kaya fake account daw po yung lumabas na yon o fake video. Ginamit daw po yung video niya. So sana po ay hindi ako nagkamali ng panonood nun, nung time na yon. Pero so ngayon hindi ko na po makita. So si Awit Gamer po, yan din po, dati ko rin po nakikita yan, na nagpo-promote ng online casino sa kanyang Facebook account. At ito rin po si Kiefer. So <laughs> napakarami rin po ng mga content creator na nagpo-promote ng sugal o online casino para magsugal po yung ating mga kababayan na halos hirap na po sa buhay ang karamihan, hirap bumili ng pagkain ay itataya pa sa kanilang uh, Facebook na may nakalagay na link ng mga sugal o online gambling. So ako po ay nung bago-bago pa lang po yung ating Facebook page na JHAY VLOGS Cubs, fifty-five thousand followers po, at nagkaka-views po tayo nun ng million views. So meron po tayong nag-viral dati na in two months po is fifty-four million mahigit ang views po natin.
At yung mga ibang videos po natin, six million, eight million, ten million, two million, five million. So ganun po yung mga views natin nung una-una po tayo nagpa-vlog, ah, taon twenty twenty hanggang twenty twenty-two. So nung twenty twenty-three po ay humina na po yung views natin. At dito na nga po tayo kinontak ng, ah, online gaming. In-email po tayo, minessage. Ah, ito po yung BetVisa kung tawagin nila. So pamilyar po ba kayo sa BetVisa? So yan po yung nag-i-invite sa atin para mag-promote po ng online gambling o online casino sa ating page. Nung kalakasan po ng ating Facebook page na nagbo-views po tayo ng fifty-four million sa loob ng dalawang buwang mahigit. Ah, limang milyon sa loob ng dalawang buwan o isang buwan. So ganyan po kalakas yung Facebook page natin dati. So sa awa po ng Diyos ay yung Facebook po, page po natin ay nabura na po lahat ng content na ating in-upload at tuluyan na po itong namaalam sa mundo ng social media. So maraming <laughs> salamat po. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page at i-share po yung ating video na ito. So maraming salamat po.